Oh, ito tama, ang haba ng ano, bridge to, di ba? Ito yung pinakamahaba talaga eh, no? Na bridge sa uh, Pilipinas. Ayan mga guys. Nagbibideo po ako mga guys sa medyo kalagitnaan na ng bridge. Pero hanggang ngayon, no, di pa rin kami nakakarating sa ano, sa dulo. Sobrang haba po talaga ng bridge na to dito sa uh, tawag nito, Bula, Pampanga to Bulacan. Ito po yung tinatawag na long bridge mga guys. Sobrang haba po. Halos nga kalahati lang yung ano ko eh, na video, pero hanggang ngayon di pa rin na ano, di pa rin matapos matatapos, sobrang haba talaga. Ayan, sobrang haba.
Ang pagka-diagnose ng Human Immunodeficiency Virus or H I V ay isa sa mga matinding
Traffic oh. Tapos na no. Di na to bridge no. Ayan mga guys, di na, di na to bridge. Nasa ano na kami.